Okay, pinagpala tayo sa ating Panginoon. Ito, ang palya ko ay itinanim July 15.
15.
So ngayon, August, ilan ngayon?
September 3.
September 3. So, bali, buwan siya. Isang buwan at 18 days.
18 days.
So ngayon, mag-abuno na ako kasi pabungahin ko na. Ito ang putas at saka 14-14. Dalawang 14 ka kilo at isang putas 16-00.
Tulo ka kutsara.
Duha kutsara tunga. So dalawang kutsara kalahati. Dito yan. Okay. Oh, dito yan kasi ngayon pabubungahin na natin ito. Ganyan. 1, 2, dalawang dangkal ang distansya natin sa pag-aabuno. So dalawang dangkal sa kanyang puno kasi malaki na siya. Hindi natin pwede ikuan. Dalawang dangkal dito. Dito natin ilagay. Kasi dalawang dangkal yan. Okay. Pagkatapos, dalawang kutsara kalahati. Ito. Kasi pabubungahin na natin ito. Ito. Sa gilid niya. Okay. Ito. Pabubungahin na natin. Yan. Ang pag-abuno natin. Ito ay side dressing. Okay.
Okay.
Ilang minuto na yan?
Umbot.
1, 2, 2. Okay na.
Okay.
Okay. Salamat po. Ito ang makatulong sa atin.